Magandang balita para sa mga tagahanga ng Golden State Warriors. Hindi isinasara ni Kevin Durant ang posibilidad ng muling pagsusuot ng Warriors jersey ayon mismo sa two-time NBA Finals MVP. Sa isang panayam kay Malika Andrews ng ESPN, itinanggi ni Durant ang mga ulat na tutol siya sa pagbabalik sa Golden State bago ang 2025 NBA trade deadline. "Ayoko lang matrade sa kalagitnaan ng season," paliwanag ni Durant. "Wala itong kinalaman sa naging panahon ko sa Warriors o sa sinasabi nilang hindi ko gusto si Draymond Green. At the end of the day, gusto ko lang manatili sa Phoenix at makita kung ano ang magagawa namin ngayong season. Masaya akong nandito pa rin ako." Ayon sa isang ulat, muntik nang maganap ang blockbuster trade sa pagitan ng Warriors, Suns at Miami Heat. Sa naturang trade framework, si Jimmy Butler sana ang pupunta sa Phoenix, si Durant ay babalik sa Golden State, habang sina Andrew Wiggins, Jonathan Kuminga at mga draft picks ay mapupunta naman sa Miami. Maraming insiders ang nagsabing ang dahilan kung bakit hindi bumalik si Durant sa Bay Area ay ang naging pagtugon ng Warriors sa kanyang calf or Achilles injury noong 2019 NBA Finals. Bukod dito, sinasabing hindi pa rin ganap ng maayos ang relasyon niya kay head coach Steve Kerr, Draymond Green at Warriors Governor Joe Lacob. Gayunpaman, hindi pa tapos ang kwento. Ayon kay Brian Windhorst ng ESPN, hindi pa rin tiyak ang kinabukasan ni Durant sa Phoenix at isa siya sa mga pangunahing trade candidates ngayong off-season. Kung sakali, magkakaroon muli ng pagkakataon ng Warriors na makuha ang four-time scoring champion upang palakasin ang kanilang kampanya sa susunod season.